Lo, nakikita nyo na ba yung resulta? Ayan o, haplosin ko na. Wala! Ang galing! Ito na mga idol, mga kamix. Kung nakikita ninyo tong kaldero, ayan o. Napakauling nito mga idol o. Ito yung matagal na hindi nalinisan, siguro mga isang <laughs> taon na. Tingnan nyo, napakaitim. Titingnan natin ngayon kung kaya bang paputiin ito. Yung in-unboxing ko nung nakaraang video ko. So, paputiin natin to gamit itong oil stain cleaner. So, dito ko makikita kung legit ba talaga ito. Kita nyo naman kamay ko, no? Pahid natin yun. Ayan, o. Maitim siya. Ngayon, isprayhan natin to. Ayan, babaran lang natin. Oy, ayaw gumana. Ayun. Isprayhan lang natin mga idol. Kasi ganito yung ginagawa nung nakikita ko eh. Babaran lang natin muna, no? Babaran. Titingnan natin kung legit ba talaga ito. Oh, gumiwang-giwang. Pati na rin tong takip mga idol. Ayan. I-sprayhan ko na din tong takip. Hala. Parang legit nga siya mga idol. Parang legit siya. Ayan oh, may natatanggal na na mga itim-itim oh. Ayan, punuin lang natin para talaga matanggal yung itim nito. Mahigit isang taon. <laughs> Yan, marami na yan. Ayan oh. Tingnan nyo mga idol. May itim na natatanggal. Aba. Kapag gumana ito mga idol, ayan. Ilalagay ko yung link sa comment section para makita ninyo kung saan ko ito in order. Ayan, sprayhan lang natin. Babaran lang para sure ball talaga matanggal. Hindi ko to ikakat yung video. Kung gaano kahaba yung video natin. So, hindi ko to ikakat. Walang cut-cut itong video natin. Yan. Hayaan lang muna natin yan. At ako'y magmuni-muni muna dito. <laughs> Kukuha lang ako ng pangkuskos dito. Kasi kailangan din itong kuskusin para matanggal ito. Hindi naman siya matanggal kung hindi mo kuskusin. Pero ito yung talagang gagamitin natin na pangpatanggal niya. I-spray lang ng ganyan. Oh. So kukuha ako ng pangkuskus natin. Ano?
Ayan mga kamix, oh, mga idol, nakakuha ako ng pangkuskus. So hayaan lang muna natin siya mga 5 minutes, mga 5 minutes. Pero nakikita ko mga idol, effective siya. Ayan oh. Yung dito banda pumuti na siya oh. Ayan oh. Pansinin niyo yung kamay ko mga idol. Ayan oh. Mukhang legit ito mga idol. Mukhang legit ito. Parang puputi yata itong <laughs> isang taon na na hindi nalinisan na kaldero. Yan. Walang cut ito mga idol ha. Walang cut. Sprayhan pa natin. Walang cut yan. Talagang kung gaano kahaba yung video natin, ganito din yung paglilinis ko dito. Hindi natin ikakat yan para makita yung tunay na resulta nitong inorder ko sa online. Ayan, napanood ko lang ito sa video ni Mako TV. Magaling kasi yun. Kaya doon ko to nakikita sa kanya. Sige lang, babad lang natin. Ilang minuto pa at kikiskisin na natin. Wala munang tubig-tubig. Hindi muna natin lagyan ng tubig. Ito muna yung una kong kiskisin ito. Yung takip niya. Sprayhan muna natin ng konti. Uy, napuro buling na yung kamay ko ay. Ayan. Try natin. Kiskisin natin to. Aba. Hayo. <laughs> Ang ganda. Legit nga. Legit. Oh, kita nyo. Oh. Oh, tingnan. Ayusin natin. Kiskisin na talaga natin. Magmukha talaga siyang bago pala talaga mga idol. Oh. Mamaya natin ito banlawan ng tubig. Kapag natapos na tayo mag-kuskos. Uy, nagmukhang bago na talaga mga idol. Oh. Alo, wala stick. Agoy. <laughs> Oh. Oh, ilang minuto ko pa lang itong inisprayhan. Walang kat-kat ito mga idol. Teka lang. Ayan.
O, ito na. Titingnan natin yung ano, ayan oh. Yung dito pa pala, hindi ko pa pala na-sprayhan dito sa loob. Dapat isprayhan din ito. Ayan, babaran muna natin to. Mahaba na tong video natin pero talagang ano to. Walang cut ito. Dire-diretso itong video natin. Para makita talaga natin kung effective ba itong aking na-order. Yan, ganyan muna siya. So ito na. Ito na yung kikiskisin natin. Malalaman natin yung katotohanan <laughs> ngayon kung legit na talaga ito. Okay. Umpisa natin. Agoy, ang kapal. Hala. Hala. <laughs> Grabing kapal mga idol. Pero ito, tingnan natin to. Matagal na itong hindi nalinisan mga idol. Pero ngayon, makikita natin itong resulta na to sa panglinis na yan. Bay? Tingnan nyo mga idol, oh. Wala pang tubig-tubig yan, oh. Oh, di ba? <laughs> Mukhang legit nga, ano? Mukhang legit. Tingnan mo naman yung kamay ko, oh, kung gaano kauling. Oh, talagang legit ito. Oh, wala pang tubig-tubig yan, ha? Bumubula din siya mga idol, bumubula siya. Oh. Pwestuhan na natin kay napapagod na yung kamay ko. Ah, grabing buling. Grabing uling mga idol. Pero mukhang hindi tayo magsisi sa ating video ngayon, sa ating ginawa ngayon. Kasi magmukhang legit siya. Yan. Kiskisin lang natin. Kasi pag ganito mga idol, mga nilulutuan sa mga uling, hindi ito basta-basta matatanggal. Hindi basta-basta ito matatanggal. Hala, hala, grabe. Hala. Parang magmukhang bago siya mga ulit mga idol. Oh, mahaba na yung video natin pero hayaan lang natin dyan. Kung mahaba yung video natin. At least maipakita ko sa inyo na hindi ko kinakat yung video. Walang cut yan. Patunay yan yung kamay natin, oh. Napakalinis ang kamay natin ngayon mga idol, oh. Napakalinis. Lo, nakikita nyo na ba yung resulta? Ayan, oh. Haplosin ko, no. Wala! Ang galing!
Ang galing mga idol, grabe. Ang galing. Oh, ilang minuto ko lang to binabad kasi pag pinaabot ko ng 10 minutes to, mahaba masyado yung video natin. Oh. Ala. Grabe. Mamaya-maya konti, banlawan natin ng tubig ito, ano? Babanlawan natin ng tubig. Yan, konting kuskus pa. Maingay ng kaldero. Ito pa. Tabi ka muna dyan. At ito muna. Tignan natin kung babalik ba siya sa dati. Hala! Ay, nako, ang galing. Ang galing naman nito. Talagang nakikita ko mga idol na napakagaling nito ng ating panglinis. Ayan na. Hindi ko muna ganong linisin. Oo. Hindi ko daw ganong linisin pero tingnan nyo <laughs> naman yung kamay ko. Ngayon, bubugahan natin ng tubig para makita natin yung resulta. Pero makita nyo naman yung resulta, no? Oh, di ba? Oh, so kuha tayo ng tubig. Hala! Ito na mga idol, ang resulta. Ayan na, grabe yung uling, oh. Grabe yung uling sa kamay ko mga idol, oh. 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 Di ba? Ang ganda, ang linis na yung kaldero mga idol. Oh. Oh, di ba? Anong masabi nyo? Legit ba or budol? <laughs> Napakahusay. Ang galing. Ang galing mga idol. Ang galing ng panglinis natin. So ito siya. Ang pangalan pala nito ay Oil Stain Cleaner. So ilalagay ko yung link sa comment section. At kayo nang bahala kung gusto nyo ring bumili nito. Pero hindi ko to pinopromote. Nakikita ko lang ito sa vlog ni Mako TV. Shout out Mako TV. Nang dahil sa'yo. <laughs> Ito na ang kaldero. Malinis ng kaldero Mako TV, idol. Ayan na oh. Pero yung kamay ko nagkabuling-buling pa.
So, masasabi ko dito, legit siya. 100% legit talaga siya. Kasi tingnan nyo naman, napaputi niya ito. Isang taon na itong hindi ko nilinisan mga idol. Ginagamit pa to nung Girl Scout at saka Boy Scout. Ginagamit na ito, pinaglutuan nila to noon. Kahoy yung ginamit. So napakauling. At ngayon, ito na siya. Dahil dito. Okay, hanggang dito na yung video natin dahil mahaba na masyado. Papalo naman ako sa aking Facebook mga idol. Pa-share na din itong video para kumalat at maging ganito yung mga kaldero ninyong mauling or kawali. Yan. Pwede to sa mga kawali, kaldero na mga mauling. Pinagluto, lulutuan ng kahoy. Mabisa pala ito. Alright, thank you for watching.